Ito guys, naimot ko guys. Pero kuman na ito panglimpyo guys. Luto tapos naglaba ta guys. Everyday routine. Ating inita diri sa mong gilabhan oh. Init kay diri ah, guys. Tin akong bisiha karon kay impake sa mga gamit kay mabakasyon na po mig Riyadh guys. Maybe tomorrow or Thursday. Ating bisiha sa katabang karon. Gahapon pa nagpating bisiha. Pag impake sa mga kagamitan tapos all around ta diri ah, di ba? <laughs> Pating bisiha man ang dili kay ko maka-vlog-vlog. Kay di pod pwede na magamit ko og kamera kay paras gabi gitabangan ko sa akong amo, maapil siya sa kamera, dili man siya pwede. So magantos ta nga wa tay vlog pila ka adlaw. <laughs> Samot na siguro pag abot nako dito. Ay, depende pag abot ako dito ah. Bawal man gud kaayo ang ako diri ah. No, daghan kay bawal diri ah. Ay, samok esta na samok lami na mo ulit Pinas ug vlog. Karon last na ni ang puti, ako ang iwaswasan, i-dryer na nako tapos pagbaba nako. Humana naman ko tanan sa sulod. Magpaabot na lang ko pag maabot sila. So mag-rest na ko. Humana din ko kaligo guys. Then mag-rest time ko kay habang wala pa sila. Siguro matulog. Do ko ka istorya. <laughs> Matulog ko kay sakit akong mata sa init. Napatay inita diri guys. Kulang ang tulog kung anang atong i-rest ato ang sarili, no? Wala man tay kachismis. Kay di man ta chismosa. <laughs> Manang pag rest time matulog jud ko. Kay maka-rest time ko. So magkulat ko sa pag-abot nila kay o pa may nahuman og impake guys. Daghan pa may ipakihon mga gabi eh. Ano impake gabi eh, mga gamit pa lang sa duha nako kaalaga. Ang sa isa nako kaalaga, i-prepare pa lang nako. Ibusulore pa lang siya sa maleta pero ako human na gahapon. So karon tiwason sa nako ning laban. <laughs> Mag-dryer na lang ko guys. Pag human ani, nag-stay na ako sa room. No. Alas 11 na. Inita diri guys. Oh. Samot na sa Riyadh. Init kay sa Riyadh nga abog kayo, diba? Magkuan mi ito, mabakasyon mi mga 5 to 1 week ata sa walay klase. Na, magbisita mi dito sa mama sa akong amo. Kay One year lang eh, kada one year lang makaadto dito ah. Katugon ni kong mata, guys. <laughs> Wala natulog sa ko ng mata. Nag alas 4 pa kong bangon. Tapos karon pa ko mahuman. Kada adlaw laba, limpyo, di syempre mga natin trabaho kay katabang ra baya ta, di ba? No. Ihanga kay ko sige sa kakanaog sa hagdanan. Map hatod naman sa akong mga pinilo nga nilabhan gabi ay rin ng buntag, kinalang sa ganit gabi eh. Tapos mudagan na po ko sa kusina kay nasa ko giluto dito. <laughs> Quiet kay, guys, no, quiet kay ang katabang. Mao sa mga baguhan diha, sa mga gusto mo abroad dira ah, kailangan na mo 100% na lakas na kanang kailangan ba na dili mo musuko dayon kay karon biya, guys, no, daghan kayong mga katabang nga niabot diri ah, one day, 2 days, 3 days, one week, one month pa lang gusto na mo uli. Daghan na kayong nangayog tabang kay kanang gusto na mo uli kay dili kaya ang trabaho. Para sa nako ah, sa kakanaog. Ako man gud habang nagtrabaho naglinis ko kanang para sa nang mag-vacuum na ko gitak nga luto, nagluto ko, nagsaing. Tapos naglasalang ko diri sa washing mga decolor, paulahin nako ang puti kay kanang pag iuna nako ang puti tapos isunod na pod ang mga decolor, murag mo post out siya, guys. Mo post out nang ina ulahi gyud nako ang mga white man ni karon, white mo ni siya last kay giuna ko nako usahay ang kanang puti, makuan nako ba ang decolor na mura siya mo laspag gyud siya kay syempre magian nimo siya sa may nay Clorox, di ba? So karon tiwason sa nako ni para makababa na ko balik sa room. Bye.
So, ato na na dryer, guys. Last na lang yung dryer na to, guys. Nag-drain na ko, nag-drain ko sa tubig. Last na lang ni. Makasampay na, makarest na. Tapos, walay ka cheka, matulog ta. No? Kaya wala may naka hunahuna sa tuag tawag. So, tulog ta ron. Haggard na kitag naong. <laughs> Hindi lang. At least natay sweldo kanunay, guys. Mao na yung pinaka-importante, guys, ang sweldo. Diba? Sweldo kada bulan. Mao na pinaka-importante nga di masud dili mahutdan atong pitaka. Maningkamot ta kay down ra ba ta. Diba? Dito ah, guys, kay dili kay ko makagunit og cellphone dito pag dito ko kay syempre tanan mga igsuon nila na Bisita mi dito kay katong pag 40 days man gud sa papa gud sa akong amo babae, wala siya naka adto, nakaadto siya pag pagkamatay, pero pag 40 days wala siya nakabalik. Mo nang karon mi mga adto. Nya one week wala sila klase. Mo nang mobisita mi dito ah. Tapos balik mi diri apo. Pag klase na niya trabaho. Friday, Saturday wala man na sila trabaho. So ugma sa hapon ata or sa Webes buntag udto or hapon mga lakaw. Kasagaran man gud may malakaw kay hapon kay pati man inita ibiyahe no. Mag-travel lang man mi, dili mi magkuan. Kay depende mag-travel or mag-airplane. Airplane kay dali ra man gud mag-airplane guys, 2 hours abot na ka sa Riyadh. Di ba? Nya tapos mo travel na lang padulong kuan dito sa ilaha. Nang 30 minutes pa pud gikan sa Riyadh to sa ilahang iya balay siya ang inahan. Na tagsa ra man sad mi mag kanang magkuan na sukad nga naay balay ang iyahang mama diri ah, nakabalay iyang mama diri sa Abha. Tagsa na lang mi magbakasyon sa una kay sa isa ka tuig murag ka upat ata mi magkuan magbakasyon sa Riyadh. Mga November pares karon na wala sila klase, pag wala sila klase kay mobakasyon mi didto ah, tapos mobalik mi didto pagka January, pagkatapusan sa December balik mi didto, tapos pagka after na pud sa Ramadan balik na pud mi didto ah. Mo sa una kay didto mi nag-Ramadan sa una, di ba Ramadan sa una guys is April to May. Mo didto mi sa una kay kana man gud sa una wala na man gud klase sa wala pa ang pandemic. Sa una didto ami niya. Tapos ilahang klase balik ana ka sa una ka September. So layo kayo ang ilahang kuan, taas kayo panahon na ilahang bakasyon. Sa una 4 months, karon is 1 month na lang ilahang bakasyon. Kuan lang kanang parehas karon na one week way klase, ana lang. Tapos usahay dili mi makadto kay kanang pag walay klase diri ah, walay klase sila, walay sila trabaho. Diri lang mi kay kanang naa po sila mga homework, daghan kay sila mga giasikaso diri ah. Mao karon mi mangadto. One week ra sad mi didto ah. Naa man po sila katabang didto. <laughs> Naa po sila katabang didto guys. Pero hilig kitong selfie-selfie tong isa. Siguro ma-post, maka-post kog na ako na may katabang pero di man gud ko kayo magkuan man gud no kanang basta oy basta na ako'y trabaho dili kay ko nagagunit og cellphone. Himala ra siguro kanang magkaon ana, maka-rest time.
Pero dili jud siya as in na kuan. Nindot kay dito ah, guys, sa Riyadh, guys. Nindot kayo ang views dito, guys. Nindot kayo siya kanang. Nindot kay siya i-vlogan dito. Mao na sa Riyadh daghan kay mga vloggers dira ang mga Pinoy, mga Pinay Pinoy kay kanang nindot jud siya sa Riyadh. Pwede ka maglaag-laag pero ako kay bawal man ko maglaag. <laughs> Pinangga kay ko sa akong amo, di ko halos paggawason. Pag didto ko, di jud ko kagawas og balay. Og makagawas na ko didto kung mangadto mi sa farm. Farm sa iyahang parent. Pero pag dili makaadto og kanang farm, ang ilahang farm dito ah, guys, mura pug mall, pati nakuha sa balay dito ah, guys, na basta mura siya masag hotel, mura siya kanang kondo. Dako kayo siya niya na siya farm, na sa mga hayop, na sila mga tanom dito. Basta fresh ang imong utok dito pag dito ka. <laughs> Lagi guys, basta bye na. <laughs>